Pakuha daw muna si Mama ng bigas.
Boyet, bigyan mo.
Naku, huwag bigyan yan. Pag utang dito, pag may pera sa iba nabili.
Ina mo, Boyet, ka.
Bigyan mo! Saka ano? Sama na ugali nitong... Bigyan mo! Bigyan mo! Bigyan mo! Ba't pinapapak mo yan?
Para sumarap ka.
Balita, Yet.
Ito ang tumal. Gusto mo gamitin mo na itong isa, bagay sa'yo.
Ang ina mo ka! Ay! Napakawalang hiya mo. Di na ako gumamit yan! Ang ulo!
Boss, hindi mo sabi sa akin, sabi ko,
Uy! Akin na yan. Hindi pa, ibalik mo, hindi pala masarap, ha?
Hindi ako, ito nagsabi, hindi ako!
Nako, pinapakain na lang kayo eh. Mamumulutan ka naman. Ang kapal ng mukha mo, Boyet. Hindi ka nga tumatagay. Tapos inubos mo na yung pulutan ko, animal ka.
Dad, ano yan? Aso yan!
Hindi, Boyet yan.
Aso yan, aso.
Sige, sit nga muna. Sit. Aso nga.
Sobra na yan. Yes po. Amin na lang, wala akong dala
Ay, putang ina. Nakakahiya ka. Pulubi ah. Pulubi ka ba?